Ganito ka-emosyon itong aking nakilala. Siya si Annalyn Iligan, dalawampu't pitong taong gulang, may asawa at isang anak. Hindi alam kung anong meron sa kanya, sa kondisyon niya hanggang ngayon dahil hindi ito nakakapagpa-check up. Sa kabila ng kanyang katayuan ay nakatuntun din siya sa unang baitang. Ngunit nang sumunod na mga taon ay hindi na siya pinapasok dahil sa kagustuhan ng kanyang ina. Hindi niya alam kung anong naging dahilan at hindi na rin siya nagtanong ng mga panahong iyon.
Nung sa- sinabi ni mama mo na hindi ka na mag-aaral, ano yung naramdaman mo?
Wala po, naiyak po ako. Siyempre, hindi ko maaral pa nga po eh.
Bigla na lang itong napahagulgol nang binalikan namin ang kanyang nakaraan.
Naiiyak ka ba dahil hindi ka nakatapos ng pag-aaral?
Opo.
Kaya naman, simula nang makapangasawa at magkaroon ng anak, ay ipinangako niya na makakapagtapos ito ng pag-aaral na balang araw ang anak niya ang magtutupad ng kanyang mga pangarap.
Anong pangarap mo sa anak mo?
Makatapos na po siya ng pag-aaral.
Samantala, pagtitinda ng mga gulay at prutas ang pinagkakakitaan ng kanyang asawa, kaya naman taong bahay lamang si Annalyn. Kung pagmamasdan ay hirap gumalaw sa mga gawaing bahay, pero nagagawa niya ang mga ito. Dagdag isipin pa ni Annalyn, malapit nang mag-aral ang bata, ngunit hindi pa ito nakakapagparehestro simula nang maipanganak ang bata. Ang dahilan, ipinanganak ito noong pandemya, kaya naman hindi nila ito naasikaso at hindi nakakaipon para malakad ang birth certificate. Isang P W D si Annalyn, pero hanggang ngayon ay hindi nakakatanggap ng anumang libre ng bigay sa barangay dahil wala pa rin itong P W D I D na kinakailangang magpa-check up muna. Dahil sa iyong katatagan at determinasyon, tanggapin mo ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, grocery at isang libong piso.
Maraming salamat po, Tatay Rannie, sa Serbisyong Bayan po.
Bawat luha ay binhi ng pag-asa at sa kanyang tapang at tiwala, unti-unting umuusbong ang panibagong kinabukasang siya mismo ang huhubog. Tuloy-tuloy ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!